Ito ang Iran Aircraft Manufacturing Industrial Company Shahed 136, isang drone na galing sa Iran. Ito ay simple at mura para gawin. Nagkakahalaga ito ng 20 hanggang 50 libong dolyar. Ginagamit ng Rusya ang libo-libo nito sa digmaan laban sa Ukraine. Kung titingnan mo ito, maiisip mo ba ang pinsalang kaya nitong gawin? Karamihan sa mga tao ay walang ideya. Pansinin mo ito. Isang drone lang, isang tama lang, at ito ang natitira. Ngayon, isipin mo kung nangyayari ito araw-araw. Hinaharap ng Ukranya ang ganitong realidad simula pa noong nagsimula ang digmaan. Maraming alon ng drone, minsan lampas 50, sabay-sabay umatake sa mga lungsod, ospital at planta ng kuryente. At sa pinakamalalalang araw ng digmaan, umabot pa ang Rusya sa pagpapakawala ng mahigit 800 drone sa sabayang malalaking pag-atake laban sa mga target sa buong Ukraine. Pero may nagbago. Bagong balita. Nag-anunsyo ng partnership ang United Kingdom at Ukraine na maaaring gawing nakamamatay na bitag para sa Moscow ang kalamangan ng Russia. Nalaman nila kung paano gamitin ang estratehiya ni Putin laban sa kanya. Ngayon, pwede ba kitang tanungin, alam mo ba kung bakit malaking problema ang mga drone na ito donay idetoan? Bakit sila napakawasak? Ang sagot ay walang kinalaman sa advanced na teknolohiya. May kinalaman ito sa matematika. Sa tuwing may Shahed na tumatawid sa kalangitan ng Ukraine, kailangang gumawa ng imposibleng desisyon ang Ukraine. Maaaring gamitin ang sopistikadong interceptor missile tulad ng Patriot na nagkakahalaga ng 4 na milyong dolyar. O isang IRIS-T mula Alemanya na nagkakahalaga ng mga 450,000 o isang Norwegian Advanced Surface to Air Missile System na lampas 1 milyon. Isipin mo, isang drone na 3,000 at libong dolyar ang nagpapalabas ng missile na 4 na milyon. Kahit mawala ang 100 drone ng Rusya, panalo pa rin sila sa palitan. Pero may mas masahol pang detalye, hindi nagpapadala ang Rusya ng mga drone ng paisa-isa. Pinapadala nila ito ng sabay-sabay sa mga alon. 10, 20, 50 ng sabay-sabay. Pinipilit nito ang Ukraine na magpaputok ng maraming mamahaling misil para lang subukang saluhin silang lahat. At ito ang tunay na problema. Limitado ang supply ng mga missile na ito. Mabagal, mahal at komplikado ang paggawa ng mga ito. Samantala, libo-libong Shahed ang ginagawa ng Russia sa isang pabrika sa Alabuga, Tatarstan. Alam ni Putin kung paano maglunsad ng digmaang pag-uurong sa himpapawid, hindi dahil sa teknolohikal na husay, kundi sa purong ekonomikong matematika. Tuwing gabi, nababawasan ang reserba ng Ukraine dahil sa mga pag-atake.
Isa itong estratehiya na idinisenyo upang tuluyang mawalan ng depensa ang Ukraine. At kapag nangyari iyon, ang mga mamahalin at limitadong sistema ng missile ay mapipilitang gamitin laban sa mas mapanganib na mga banta. Mga cruise missile, mga ballistic missile, mga eroplanong pandigma na iniiwang lubos na lantad ang kritikal na imprastruktura sa mga Shahed. Isang napakaalanganing matematika ito para sa mga nagtatanggol. Ibig sabihin, para sa Ukranya. Ngayon, nagsimula nang umihip ang hangin pabor sa kanila. Dahil kamakailan lang binago ng United Kingdom at Ukranya ang ekwasyong ito. Sama-sama nilang dinidevelop ang isang proyekto na tinatawag na Octopus at hindi aksidente ang pangalan nito. Parang isang pusit, dinisenyo ito para magkaroon ng maraming braso, umaatake ng sabay-sabay, kayang mabilis mag-adapt at mag-regenerate kung kinakailangan. Hayaan mong ipaliwanag ko sa iyo kung ano talaga ang proyektong Octopus na to dahil talagang kahanga-hanga ito. Sa madaling salita, mga drone ito, mga interceptor, maliliit, mabilis, at nakamamatay. At pinakamahalaga, mura lang ito. 10 hanggang 20 libong dolyar bawat isa. Uulitin ko, 10,000 hanggang 20,000 kapresyo ng isang Shahed. Biglang ang matematikang pabor sa Moscow ay naging laban sa kanila. Ang mga interceptor na ito ay partikular na dinisenyo para sa isang bagay: hanapin at pabagsakin ang mga Shahed. Hindi sila nagdadala ng mabibigat na bomba, hindi nila kailangan, ginawa sila para sa bilis, liksi at katumpakan. Simple lang ang layunin: matukoy, habulin at sirain ang mga drone ng kalaban bago pa sila makarating sa mga target. Ang ilan ay gumagamit ng direktang banggaan, ang iba naman ay may dalang maliliit na pampasabog. Mayroon ding kayang i-disable ang drone habang lumilipad gamit ang elektronikong pag-atake. Pero ang tunay na pinagkaiba ay nasa bilis ng reaksyon. Gumagamit ang mga sistemang ito ng artificial intelligence na pinagsama sa optical sensors at radar data para makapagdesisyon sa loob ng ilang segundo. Kapag may na-detect na grupo ng Shaheds, maaaring ilunsad ang mga interceptor mula sa malalapit na posisyon na ginagabayan ng isang digital defense network na sumasaklaw sa buong Ukraine. Narito ang matalinong bahagi ng kanilang pagtutulungan.
Marunong gumawa ng drone ang Ukraine. Ginugol ng mga inhinyero ng Ukraine ang mga nakaraang taon sa pagdidisenyo, pagbabago, at pagsubok ng quadcopter at long-range drone. Mayroon silang isang bagay na wala sa ibang kumpanyang pangdepensa sa kanluran: tunay na karanasan sa labanan. Pero may isang problema. Wala ang Ukraine ng kakayahan para sa mass production. Wala itong supply chain. Wala itong mga pabrika. At dito pumapasok ang United Kingdom. May kakayahan ang mga kumpanyang Briton, gaya ng Prevail Partners at Tekever, na gumawa ng maaasahang hardware sa malaking produksyon. Sila ang nagbibigay ng mga pabrika, pondo, at lohistika. Ang Ukranya ang nagbibigay ng mga disenyo, datos mula sa labanan, at teknikal na kaalaman na tanging karanasan sa digmaan lang ang makakapagbigay. Perpektong pagsasanib ito. Ang resulta, produksyon ng humigit kumulang 2,000 drone bawat buwan, 2,000 drone na pang-interceptor kada buwan na nagmumula sa mga linya ng produksyon sa Britanya, handang ipadala sa Ukranya. Pero may mas kamanghamanghang nangyayari rito, lampas pa sa dami ng produksyon. Ito ang tinatawag ng mga militar na feedback loop. Ipapaliwanag ko. Tingnan mo, ang isang drone ay dinisenyo base sa agarang pangangailangan sa larangan ng labanan. Ginagawa ito sa United Kingdom gamit ang industrial na katumpakan. Ipinapadala ito sa Ukraine, ginagamit sa totoong labanan. Kinokolekta ang performance data, ginagawa ang mga pagbabago, at sa loob ng ilang linggo lang, may mas pinahusay na bersyon na agad. Hindi ganito karaniwan gumagana ang isang military acquisition. Sa totoo lang, inaabot ito ng mga taon, minsan dekada pa. Napakalaki ng burokrasya, komplikado ang mga kontrata, at hindi pa kasama ang walang katapusang mga pagsubok. Pero ngayon, pinag-uusapan natin ay ilang linggo lang. Ang totoo, naging isang laboratorio ng makabagong teknolohiya sa militar ang Ukraine sa totoong oras, at ang United Kingdom ang naging industrial na braso ng laboratoryong ito. Ngayon, pag-usapan natin kung ano talaga ang ibig sabihin nito. Una, ang agarang epekto. Sa libu-libong murang interceptor sa himpapawid, sa wakas ay mapoprotektahan na ng Ukraine ang kanilang mahalagang imprastruktura nang hindi nauubos ang kanilang mga mamahaling misil. Napoprotektahan ang mga planta ng kuryente, nananatiling bukas ang mga ospital. Matatag pa rin ang grid ng kuryente kahit sa mga pag-atake ng Russia tuwing taglamig para pwersahin ang mga Ukrainian na sumuko sa ginaw. Ang mga sistemang Patriot at IRIS-T ay maaari nang gamitin para sa tunay na layunin ng mga ito. Mga banta na may mataas na prioridad, mga hypersonic missile, ballistic missile, at mga advanced na fighter jet. Ang layered na arkitektura ng air defense na dating nabaluktot dahil sa kampanya ng mga drone ng Russia ay naibalik na sa orihinal nitong layunin.
Pero may iba pang nangyayari rito na hindi inaasahan ng Moscow. Ipinusta ng Russia ang lahat sa estratehiyang ito ng ekonomikong pagkapagod. Nagtayo sila ng mga pabrika, nagtatag ng mga linya ng produksyon, nagsanay ng mga operator, nagdevelop ng mga taktika. Lahat ito ay nakabatay sa palagay na hindi kakayanin ng Ukraine na mapanatili ang kanilang depensa. Ngayon, ang palagay na iyon ay gumuho na at may mga ebidensya na nag-aalala na ang Kremlin. Ang mga channel ng maling impormasyon na konektado sa Russia ay nagsimulang magpakalat ng mga pekeng balita. Sinasabing kinansela na ang proyektong Octopus. Hindi nila gagawin iyon kung hindi nila ito nakikita bilang isang tunay na banta. Na ngayon, kailangan nang mag-adjust ng Russia. Maaaring gumawa sila ng mas mabilis, mas palihim at mas matibay sa elektronikong panghihimasok ng mga Shahed. O baka mapilitan silang dagdagan ang paggamit ng cruise missiles at ballistic missiles na mas mahal at mas limitado pa ang stock. Sa kahit anong paraan, malinaw na nagbago na ang takbo ng laban. Ang mga ngaso ay nagiging hinahabol na ngayon. Pero ang epekto ng proyektong ito ay lampas pa sa Ukraine. Bakit ang United Kingdom eh nagpo-position siya ng estratehiko? Pagkatapos ng Brexit, kailangan patunayan ng London na mahalaga pa rin itong leader sa seguridad ng Europa kahit wala na sa depensa ng European Union. Iyan mismo ang ginagawa ng proyektong Octopus. Sa pamumuno ng inisyatibong ito, inilalagay ng United Kingdom ang sarili sa sentro ng depensa ng Europa laban sa banta ng Russia. At ginagawa nila ito sa gawa, hindi lang salita. Bukod pa rito, binabago ng kolaborasyong ito ang ilang bahagi ng United Kingdom bilang sentro ng teknolohiya ng combat drones sa Europa. Ang mga kumpanyang Ukranyano tulad ng UK Airspec Systems ay namumuhunan sa teritoryo ng Britanya. Daan-daang espesyalisadong trabaho ang nalilikha at isang bagong klase ng mga advanced na produktong pangdepensa ang dine-develop. Estratehiyang pang-industriya ito na nakatago sa suportang militar at hindi lang sa Ukranya mapupunta ang mga drone. Ang NATO ay masusing nagmamasid sa lahat ng ito. Ang alyansa ay nagpaplano ng tinatawag na European Drone Wall, isang sistemang pangdepensa sa himpapawid ng buong kontinente na idinisenyo upang protektahan ang silangang hangganan ng NATO laban sa mga pagsalakay ng Russia. At hulaan mo kung anong teknolohiya ang itinuturing na magiging gulugod ng sistemang ito? Ang mga drone na Octopus. Teknolohiyang Briton na nakabatay sa doktrina ng labanan ng Ukraine na nagpoprotekta sa buong Europa. Ito ay naglalagay sa United Kingdom sa puso ng hinaharap na arkitektura ng depensa ng NATO.
Pero marahil ang pinakamalalim na epekto ay nasa isang problema na kinakaharap ng NATO at matagal nang kilala. Mabagal, magastos, at maraming burokrasya ang kanilang pagkuha. Madalas tumatagal ng taon o dekada bago mapunta sa labanan ang mga bagong sistema mula plano. Ipinapakita ng proyektong Octopus ang isang ibang modelo. Isang mabilis na modelo, batay sa agarang pangangailangang operasyonal. Sa pamamagitan ng mabilis na feedback loops na nabanggit ko kanina at malapit na pagtutulungan sa pagitan ng gobyerno at industriya at sa pagitan ng mga kaalyado, ito ang tinatawag ng ilang analista na mabilisang pagkuha. Maaaring ito ang magtakda ng bagong paraan ng pagbuo ng kakayahang militar ng NATO sa hinaharap. Tulad ng nakikita mo, ang digmaan sa Ukraine ay nagsisilbing pinakamalaking laboratorio ng inobasyong militar mula noong ikalawang digmaang pandaigdig. At dahil sa pakikipagpartner sa United Kingdom, ang mga natutunang aral ay hindi naiiwan lang sa mga kumpidensyal na ulat. Aga nilang ginagawang teknolohiyang handa nang gamitin ang mga ito. Ang mga drone ngayon ay hindi na problema, kundi bahagi na ng solusyon. Naglaligtas sila ng mga buhay, nagpoprotekta ng mga imprastruktura at binabago ang balanse ng kapangyarihan sa himpapawid ng Ukraine. At narito ang isang bagay na hindi napapansin ng maraming tao dahil ito ang nangyayari ngayon. Hindi lang ito para sa ngayon, kundi para rin sa 10, 20, at 50 taon sa hinaharap. Hindi pumirma ng kasunduan ang Ukranya at Reino Unido para sa pansamantalang tulong. Pumirma sila ng isang kasunduan ng pakikipagpartner para sa 100 taon. Oo, tama ang narinig mo. 100 taon. Ibig sabihin, kapag natapos ang digmaang ito, magkakaroon ang Ukranya ng matatag na sariling industriya ng depensa. Magagawa nitong gumawa ng makabagong teknolohiya. Magagawang ipagtanggol ang sarili ng mag-isa. Hindi lang tinutulungan ng United Kingdom ang Ukranya na makaligtas. Tumutulong din itong bumuo ng isang Ukranya na maaaring umunlad. Isang matatag, malakas at independyenteng Ukranya na estratehikong kaalyado sa hinaharap. At ito ay isang bagay na hindi kayang sirain ng Rusya gamit ang mga bomba o propaganda. Akala ng Rusya, nahanap na nila ang perpektong sandata. Murang drone na pipilitang gumastos ng malaki ang Ukraine para sa depensa. Sandata ng digmaan na hindi matatalo. Pero hindi nila naisip ang isang mahalagang bagay. Ang kakayahang mag-adapt, ang pagiging malikhain sa ilalim ng presyon, at ang lakas ng tunay na pakikipag-alyansa sa pagitan ng mga bansa na may parehong pinahahalagahan. Sa mga susunod na buwan, makikita natin na mas lalong luminaw ang mga resulta ng proyektong ito. Tataas ang produksyon, mapapatunayan ng mga interceptor ang kanilang bisa. Dapat nang magdesisyon ang Rusya kung itutuloy pa nila ang larong hindi na nila kayang mapanalo.
Nag-iiba na ang kalangitan sa Ukraine na posibleng magpabago rin sa resulta ng digmaan. Ngayon, sabihin mo sa akin, ano ang masasabi mo tungkol sa proyektong ito? Narinig mo na ba ito dati? Mag-iwan ng opinyon sa komento. Kung nabago ng video na ito ang pananaw mo tungkol sa digmaan, ibahagi mo ito sa isang taong kailangan itong mapanood. Mag-subscribe sa channel para sa higit pang pagsusuri. Hanggang sa muli!